Oh. And, uh,
Pa-announce nga po ka na wala po tayong sibuyas, si Maras, talaga si Tsaka
ang biyahe lang yan na Romblon, Romblon, Simara at San Agustin mga idol. Yan. Ingat po kayo sa biyahe. Pana, panibagong pila na naman yan mga idol. <laughs> Shout out pare, shout out. <laughs> Oh, ito schedule ng mga galing sa Marinduque oh. Uh, merong uh, vehicle exit pass, no? At yun po ang schedule nyo. Uh, kukunin daw yan sa security ng Marinduque pag nanggaling dito sa Lucena. Ayan. So andyan po ang mga schedule, four A M, five thirty, seven, eight thirty, ten, no? Yan, tingnan nyo lang dyan. Oh. Hanggang sa twenty-one, no? Alright. Yun, isang magandang magandang gabi na naman sa atin mga kamamay, no? So, yun ang updates natin ngayon. At uh, kanina mga nag-alis ang barko, no? So hindi na po natin na sure na natutukan si Dosi kanina at uh, nagpapasok po, sabay-sabay yung papasok ng mga sasakyan. Dito naman kay five, uh, puro motor nandito, no? Pero may mga private na nakasakay. Kay Natasha naman uh, wala pa at uh, mababa po ang tubig, uh, hindi na makapagpapasok ng uh, uh, mga sasakyang malaki, no? Divina Gracia naka-standby, tsaka si Nueve, so may parating. Eh, may parating na si Divina, si Beatrice yan. Beatrice yata yun, galing sa Marinduque. Yan. Yan, may pila ng motor mga kamamay, oh. Yun, sa sobrang busy nga pala kanina si Gloria, di na pala na video pag atras eh. Kaya gawa ng nag-volume ng ano, bigla ang uh, mga motor, mga private, no, kanina. Kaya di na na po na videohan. At uh, yun naman, ayos naman, uh, parehong may mga pasahero na, no. Punong-puno si Divina Gracia, ay si B, ano, Maria Oliva, ano? Si Gloria, Maria Gloria pala. <laughs> Ano na, sobrang pagod ni Kamamay. Nalalaban na naman agad. Ayan na si Beatrice, no. Uh, kakaunti lang yan at gawa ng ano, um, nandito ang mga pasahero. So pagbalik naman, uh, hindi mo Marinduque naman ang ano, ang uh, Balanacan naman ang uh, uh, maraming pasahero pagbalik nila. Yan. So ito na. Yan, nagpasukan yung mga motor kay five. Ayan. Mga motor kay five.
So marami pa rin na naiwan sa mga pasahero, no, uh, papuntang Romblon at uh, gawa ng uh, maga po. Nakaalis yung ano, ang Romblon yung barko. Ayun, nakarampa na. Ay, rarampa pala. Sige, hagis. Yun. Parang naglabo ating camera dito. Ayun. Ayan ang labasan ng pasahero. Alright. Labasan na. Dito po sa guhit, hindaan. Dito po ang daan. Sundan nyo lang po yan. Yan, yun po ang purpose dyan, yung guhit na yan, mga kamamay, no. Kung bakit may mga guhit-guhit dyan. Para po yan sa pasahero. Daan ng pasahero. Alright, so mamaya na lang muli. Mga kamamay, maraming salamat sa walang sawang suporta. Pag-like and share and subscribe. Thank you so much. Idol, no, si ah uh, Siete, no? So baka ito ay mag-romblon. Oh, ang lakas ng ilaw. Ayan na. Yun, binato na. Uy, naglabo. Ayan na, si Siete. Baka ito ay mag-romblon talaga mamaya at gagawa ng daming panakay na ano. Baka nasa fifty na private na yun. Baka mag-romblon yan. Para wala nang may standby para bukas. Private. Palipat-lipat na rin, maestro.
Hey.
Shout out! Ay, kay May Manuel Pagtawin. Support nyo pa yung kanyang Facebook page.
Yan, salamat, salamat.
Ayan. Nandito na naman siya sa City. Lipat na naman sa Super City. Tapos na siya kay Super fifteen. Pero ang lupit mo, idol.
Ganun talaga po.
Iniwanan mo si Olympia nung isang araw.
Ah, iniwanan.
Oo. Nag one point eight K ang aking views doon.
Nice.
Sa short videos natin. Sana all. Bilis naman eh. Hin hinabol talaga si Olympia. Iwan?
Ano kami?
Ilang nuts?
eleven point four.
eleven point four. Ay talaga mabilis.
Iwan talaga.
Mm-hmm. Ah, inabot ng thirteen, hindi, hindi pa sagad, no? Si fifteen. Ang daming private dyan.
<clears throat> Maromblon nga, Maromblon. Tama-tama yan pag eh, ano, pag biyahe ng Romblon, ubos yung mga nakaparking doon sa Marshalling. Oo, magro-Romblon daw. Right, so yun. Ito na. Ating mga galing sa Marinduque, no? Mga idol, mga kamamay dyan. Right, mamaya na lang muli, mga kamamay. Pana, panibagong pila na naman yan, mga idol. <laughs> Shout out pare, shout out. <laughs> Oh, ito schedule ng mga galing sa Marinduque, oh. Uh, merong uh, vehicle exit pass, no? At yun po ang schedule nyo. Uh, kukunin daw yun sa security ng Marinduque pag nanggaling dito sa Lucena. Ayan. So, andyan po ang mga schedule, four A M, five thirty, seven, eight thirty, ten, no? Yan, tingnan nyo lang dyan. Oh. Hanggang sa twenty-one, no? Alright. Kamamay, ang biyahe pala ni ano ni City ay ano yan, uh, Marinduque, no? Si nuwebe na daw ang magro-Romblon. Yan. So yun boy, ng ilaw ni ano, uh, nuwebe para magkakarga na naman ng mga private, no? So ito yung mga panakay dito ni City. Alright. So papasukin ito mga kamami, no? At uh, ano yan, uh, kay City. Papasukin ko na to. Pagtapos na ma-issue ng ano, terminal fee. Yan. Nagpapasakay ni si Divina Gracia mga kamamay, oh. Yan. Mga pasahero. Yan. So nandito na pala si Super fifteen mga kamamay, no? Shoutout kay Idol Justin Vergara na nandyan, no? Yan. So malapit na pala ito maalis si ano, Divina Gracia. Bubulot na ito. Yan. Papasok na yan, papunta kay fifteen mga kamamay. Si nuwebe mga kamamay ang uh, nagwagi uh, papuntang uh, Romblon, Romblon, San Agustin at uh, si Marano. Yan. At uh, yun, dumating si Timothy at nandyan din pala si Rebecca. Di ko na na uh, dadali ng pag-video at gawa ng nagsunod-sunod na yung mga motor na nagpapasok, no, kanina. Kaya yun, di natin na dali yung mga pasaherong galing sa Romblon na yun. Alright. Kaya labasan na yung mga sakay ni ano, Timothy. Yan.
Ayan na mga idol, no. Uh, galing pala Marinduque ito, Rebecca. So ayan na, maraming mga barko ng Montenegro, no, nahingi ng backup ng mga barko si Montenegro para po makapaghakot ng mga pasahero pa Marinduque. Ayan. May hingi ng uh, enforcement. <laughs> No? Ayan, mga pasahero. Si Maria Rebecca from Montenegro Shipping Lines. At si Quincy naman ng mga Romblon, ah, Marinduque, no? Marinduque yan si Quincy. So hindi pa lang pinapasok yung uh, mga sakyan. Yan ang mga sakyan ni Rebecca. Oh. Dami din. Yan. So yun, uh, yun, ang, yun ang updates natin ngayon mga kamami yung gabi, no? So maraming salamat sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much and God bless. Love you all. Love you all. Uh, papasok na kayo, no? Kay Quincy. Ang dami. Siksika na. <laughs> Dandahan lang nga ni. <laughs> Oh. Da.
Papa-announce na po ka na wala po tayong sibuyas, si Baras, San Agustin, tsaka
Ang biyahe lang yan na Romblon, Romblon, Simara at San Agustin mga idol. Yan. Ingat po kayo sa biyahe.
Never.
Yan, kay Nueve. Dinumog na ng mga pasahero.
Kapay ka.